Sa unang adlaw pa lang sa filing of candidacy, nagka-technical problem na ang buhatan sa Commission on Elections GenSan. Gani napangitaan dayon kini og pamaagi sa COMELEC. Base sa datos sa COMELEC, as of 3 p.m., anaa na sa 141 ang partial sa mga nag-file karong adlaw. Adunay kapin 18 ka mga kapulisan gikan sa nagkadaiyang ahensya ang nakatoka sa palibot aron ma-monitor ang mga nagagawas sulod ingon man masiguro ang kahapsay. Gani, ginalimitahan sa buhatan ang mga kandidatong nag-file og COC. Sa karon, lauman sa personahe ang kooperasyon sa mga kandidato ug musunod sa ilang mga ginapahamtang sa filing.
Kung okay na okay na ba, no? And sana hopefully hanggang 5 p.m. eh maging maganda naman yung flow ng ating filing of COCs. So, yun lang. Handa naman kami. In-expect naman namin na talagang marami for today because aside from it's Lucky 8, holiday din. So, pinaghandaan namin yan.
Samtang sa Commissions on Elections kun COMELEC Alabel, walay natala nga problema ug hanay lang ang pag-file og COC sa mga kandidato ug anaay designated area. Alang kanila, lakip na diri ang checking ug verification sa kandidato.
Oo, nag-provide kami og mga markings para sundon nila. Then actually may mga waiting area. Kay ginaan mo pod nato dapat as much as possible na ay ang safety protocol gina-implement gyapon nato. So wala mo kami nakitag mask, pero anyway, basta ang distancing naa lang siya.
Sagad sa mga lumulupyo sa Alabel, Sarangani Province ang mga indigenous people ug dunay pipila kanila ang nag-file og COC.
Since kay syempre isa ka IP, nakita jud ako na luoy jud kayo kong mga iban gud na ano.
So sa Barangay Pag-asa, ma'am, ang IPs 70% mi sa among barangay o ang mga katigulangan po namo nga wala naka-edukar sa ilang mga anak.
Sa pag-file og COC, napuno kini og mga kanya-kanyang pakulo aron suportahan ang mga kandidato.
Gusto nako nga nagpakita jud og suporta sa akong kapitan nga magdaog siya karong eleksyon para makita para i-continue niya ang amo ang pag-support sa amo dito sa Purok 8, Barangay Spring.
Lakip sa nag-file og COC ning unang adlaw mao ang Barangay Kawas, Pag-asa ug uban pa.
We are expecting today nga marami kung nagatuo sila kanang 8 nga swerte, but well, the COMELEC is always ready to receive them para sa filing of COC.
Kahinumduman nga mulungtad ang filing sa Certificate of Candidacy hantod Setyembre 2 ning tuiga. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.